Hello, good morning. Tara, igib tayo.
<laughs> Oh, di ba? Lakad pa more. <laughs>
Video.
Palitan lang, palitan.
Ikon mo yung mga paligid natin.
Ito yung lugar. Puro paikot ng tubig, dagat, pabundok na yan. Yan. Dito, oh. Ito, bundok na to sa tabi ko.
Tayo ang kahoy. Di ba kinakain ito dati?
Oo.
Natin. Ito, oh, tinikman ko ang tamis.
Oo.
Yan, oh.
Matamis yan. May ano yan, matabang nalo. Ayan, oh, dami.
Videoin mo na eh. Dali.
Ayan, pagkain yan, oh. Oh, hindi makita.
Ganito mo.
Kilala nyo ba to? Ay, ang gagawin ko.
Ganito, yan, i-zoom mo. Yan. Yan. Yan, oh, dami.
Kilala nyo ba yan? Yung prutas na yan?
Oh, dami dito.
Akala nila, damo lang yan o kahoy.
Oh. Dami lang. Ay, ang daming hinog, oh.
Pero pagkain yan, ang daming hinog. Matamis yan. Paano ko kukuha dyan?
Ayan. Pakita mo.
Ito to, kilala nyo ba to?
Bata, ano, ang dami dito. Hindi kilala yan sa atin.
Probinsyana lang nakakaalam nito.
<laughs> Dami pala dito.
At
May parang
yung may kilala lang dito yung pupuso.
<laughs>
Sabi.
sarap yan, matamis.
Ayan oh, masarap to. Tingnan nyo. Matamis to. Ito kay okay pa ano?
Oh, okay pa yan. Nagkuha nga ako dyan isang araw. Kinain ko, matamis.
Matamis.
Tamis nga yun. Sabi ni Jid nga, mama, malasong ka.
<laughs>
Sabi ko, hindi, hindi to lasong. Alam ko kinakain namin to nun eh.
Di ba kumuha pa tayo sa bundok? Matabang naman nasa bundok.
Sabi, kung kayo nalasong, di, lumpisaw na ako yan.
<laughs> Kapatid ko yan. Say hi, te.
Hello?
Nasaan ka na?
<laughs> Nawawala na.
<laughs> Igib muna kami. Kasi mahirap ang tubig dito pag ano,
Tagaraw.
tag-araw. Kailangan aga pa lang.
Kanino ang kabutihan to?
Nag-iigib na.
Oo.
Sa kanila yata yan, te. Yan, dito oh, may mga kamote. Libre ka manguha.
Paano ng solar? O ba't mo tinapon doon?
Baka hindi na nagana.
Ikaw na yung pinya doon.
Yan.
Pinya dito.
Dito, ito paakyat pa to. Sa amin pa yan. Yan, dyan. Sa lugar pa namin. Ito naman, papasok dito sa aming, sa hacienda ni Obias. Blandino. <sighs> Hinahalhal ako, te.
Ayan, mga pinya, oh.
<laughs> Buti bang pag hindi ako wala akong ano, hawak-hawak ano.
Oo.
Ayan, may pinya pala ah.
Oo, may pinya. Kinuha na nga doon yung isa dyan eh.
Ayan.
Hilaw pa.
Oh.
Bubot pa.
Ayan. Libre nyog. Kuha na kayo. May mga saging din dito. Pagtagmangga, may mangga. Tapos yan oh.
Puno.
May puno. Yan, Ate Jeanette ko yan. Say hi, te.
Ay, hilaw.
<laughs> Ayan.
Ay, hilaw.
Yan. Tapos, ayan oh, ito yung rest house. Oh. Pwede ka dito magpahinga. Para sa lahat. Halika na. Pahinga ka na, pahinga tayo. Ayan yung ano, oh, pinya.
Yan ay saging.
Tapos may saging.
Yan, dito. Ayan, may bunga.
Ayan oh, may saging na bunga. Naghihintay ng senyorita yata to, te.
Hindi ko alam pangalan niya.
Diba?
Senyorita yata yan.
O yung nagbibideo ang senyorita. <laughs> Ayan, may mga nyog dito po. Oh, libreng manguha. Parang wala nang bunga yun. <laughs>
Nakukupra eh.
Ayan yung mga makukyut naming aso. Alaga, maliliit.
Nakukupra.
Kichik, kichik, kichik. Ang arte naman ng aking alaga. Yan, mangga ito. Puno ng mangga. Ilalililim. Yan, tika, tika. Babalikan natin yun. Ito. Pwede ka ditong pwedeng yan. Kaya pala, pwede ka ditong mag-stay. Tapos tingnan mo ang harapan. Pwede ka magtanim. Nasa lilim to ng ano. Nasa lilim. Yan o. Ng puno ng mangga. Yan. Yun yung kapartida ko sana. Na lupa. Yun. Yun. Yun sana. Tsaka yun. Yun, mula doon hanggang doon. Hanggang doon sa hanggang doon paparoon pa. Kaso, iba na eh. Sa mga kapatid ko na yan. Lipat ako doon sa kabila. Yung may tindahan doon. Yan. Iba may puno ng mangga. Pag namunga yan. Oh. Tapos, napakalamig dito. Yan, pwede ka dyan. Pagbabagot ka. Tayo na guys. Kapoy din pala. <clears throat> Yan, may lambat dito. Yan. Lambat.
Yan. Tapos, nandito. Kamutihan, oh. Kamutihan. Yan, may kamuti. Kamutihan din. Yan, kamutihan. Sa amin naman to. Balinghoy. Balinghoy yan. Kapatid, bahay ng kapatid ko yan. Walang tao. Ito. Yan yung dati naming bahay. Kapatid ko na rin nakatira dyan. Dyan. Ay, duday. Yan. Na bahay naman. Bahay namin dati yan. Ito.
Magpaiwan ka rito.
Tapos yan, bahay ni nanay.
Maligo, magsama kayo sa pag.
Bahay ng nanay, yung bangkang bulok na.
Na kami uwi.
Yan.
Ay, hindi pa makakaligo ngayon.
Yan.
Hindi si tita bakit magpapaiwan? Oo. Hindi makakasabay na kasi ito mag-uwi. Sabay na kayo mag...
Yan, yung mga marites. <laughs> Joke lang.
Pogi ng lolo po.
Joke lang.
Videoin mo si...
Yan, ayan, dagat yan, yung bangka.
Nalakas ng loob ng lolo.
Yung tatay namin, oh, nasa silip pa.
Para si Panino. Lampag, itatanong ko.
Oh, si nanay ko. Ang tatay ko, ayun.
Oh, ganda. Ay, ganda ni Paneng.
<laughs>
Ano Paneng, para mayaman ako.
Ayan, pamangkin ko to.
Naganda naman Sabi ka, naganda naman si Paneng.
Ay, kamukha ko yan. Eh, kapatid ko, oh.
Ay, si
Maniniwala ba kayong 49 na yan?
Ako lagi babati maganda.
Ayan, yung mga alaga naming aso,
Mabati-bati ko.
pusa.
Uhusay ka.
Oh, hibas.
Ay, lalo naman binati.
Kawawa naman yung isang ano. Ito yung tindahan. Yan, yan. Diyan ka lang.
Ano mo, nagpabunso na.
Oo nga.
Ikaw daw naman kung anong ginagawa mo sa lamang.
Tapos ay, ayan. Ayan, malapit kami sa dagat. Tara na, guys. Maligo. Cut off na muna ha, kay napakahaba na ba.
Baka wala naman.